Shout out po sa inyong lahat dyan, mga idol. Maraming maraming salamat talaga sa walang sawang pagsuporta niyo po sa akin. Kung hindi po nang dahil sa inyo, hindi ko rin ito magawa. Alam niyo ba, mga idol, dito po ako ngayon sa groceryhan. Nang-grocery po ako dito dahil may pagbigyan po ako nito. Ang bibigyan ko nga pala nito, mga idol, ay dati kong kasamahan sa habal-habal driver. Kaya nang-grocery po ako dito para ibigay ko po sa kanila. Kung hindi nang dahil sa inyo, hindi ko rin ito magawa. Ag dati, mga idol, ay sa tunga kami ka kamaisan nagabiyahe. <laughs> Grabe ang amon nga naagyan sang una, mga idol, kay dito kami nagaagi sa tunga ka kamaisan, kay dito ginasiler ang mais. Nagakarga kami dya ng mga tig-tatlo ka sako or apat ka sako or tig-duwa ka sako. Magkarga ka sing tatlo, balintong gwa mo. <laughs> Kay ang aragyan, hindi na aragyan sang tao, kay aragyan na sang karosa. Sino ang nakarelate dyan sa mga motor driver? Kay ako, relate ko gid ni sang una, mga construction, lahat nga obra, naagyan ko. <laughs> Saka ko gani niyog nga duha lang ka bilog ang iya nga turing sa ibabaw sang niyog para maibaligya lang sa super. <laughs> Para may pangbakal sang gatas. Ay, grabe sang una ang aton nga kabuhi, mga idol. Grabe gid ta kaimol. <laughs> Wala ta abi nahanggod sa mga bagay nga, ano, nga minanggaranon. Kay ako subong, bisan amo ni ang akon sitwasyon, imol man lang gyapon. Pero <laughs> bisan gamay-gamay lang, mga idol, makabulig man ta sa aton nga mga solid supporters. At shout out nga pala yan sa mga solid supporters ko. Maraming maraming salamat talaga sa walang sawang pagsuporta niyo po sa akin. Pagkatapos ko diri, mga idol, mangbigay diri sa Tapaz, mga idol, ay dira naman ako sa inyong banwa manghatag sang mga grocery, kundi grocery, kwarta. <laughs> Maayo, mga idol, kung kwarta ang akon nga itao sa inyo, kay hindi na ako magpamutos diya. <laughs> Kay kung mga grocery kag mga bugas, nagapinamutos pa ko, nagadugang pa da ko obra ko. <laughs> Kung kwarta akon ihatag sa inyo, bahala da tinyo kung iwanan nyo, kung isugal ninyo, bahala da kamo. <laughs> Ang importante, gintao ko da kaninyo, ay takot labot kita kung matao ko da kaninyo. Idara nyo man da sa inyong pamilya or hindi, inyo dito yung diskarte da. <laughs> Kung may mga namatyan dyan kaninyo, isugal nyo, basi magdaog pa, kundi doble. <laughs> Pero kung maperde, ti, bahala ta kanimo dyan. <laughs> By the way, mga idol, maraming maraming salamat talaga sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin. Kung hindi nang dahil sa inyo talaga, hindi ko na ito magawa. Ito na yung bunga ng aking pinaghirapan, mga idol. Isi-share ko po sa inyo kung ano ang meron po ako dito. Pasensyahan nyo yan, mga idol, kung hindi po ako kasi marunong magtagalog. <laughs> Marami kasi nagsasabi yan, mga idol, ng mga pure na Tagalog na solid supporters ko, hindi daw maintindihan yung aking salita, kaya iniintindi ko na lang siya. <laughs> Sabi ko sa kanya, "Mag-aral ka ng Ilonggo. Kami nga mga pure na Ilonggo, naiintindihan namin yung salita na Tagalog. Ikaw na pure na Tagalog, hindi ka kaintindi." <laughs> Bisan libakun ka diya sa ingud ka balay mo, ay gigita nimo ay. <laughs> Di timo kaintindi abi ka Ilonggo kag Karay-a nga panghambal ba. <laughs> Mag-aral-aral ka nga ng Ilonggo para maintindihan mo. Hay kung libakun ka dyan sa ingud mo, ay, gid timo ta nimo. <laughs> Hambalun ikaw dyan nga. <laughs> Hindi da, budlay da ko maghambal, magtadya. <laughs> Tignan niyo po yung bibi paragaa ko, tuwang-tuwa siya. <laughs> Tapos may nagsasabi pa nga dyan sa akin ng mga basher ko na bakit daw ako nagbo-voice over, bakit daw ako tawa ng tawa, alangan takun maghinibi di kag <laughs> Kag magpinagmuyayaw dyan ninyo, ay matiyo mga sala. At dito na nga po pala ako ngayon, mga idol. Dinala ko na yung aming pangbigay sa ating mga motor driver. Hinihintay lang po namin yung iba kasi wala pa po sila. Maghintay lang po tayo ng mga ilang minuto. Habang wala pa yung iba, mga idol, sabi ko sa kanila, tulungan niyo muna ako dito kasi ibaba muna natin yung aking dala. Kasi parang uulan, malakas talaga ang ulan dito pag hapon, mga idol. Makulimlim na naman yung langit, parang papatak na po yung ulan. Sabi ko nga sa kanila, pag ala 1 ng hapon, nandito na po sila. Alas 2 na ng hapon, wala pa sila. <laughs> Kung diin-diin sila ya nagakadto, bahala kamo da karon kung hindi kamo ya makabaton, hindi niyo ako pagbasula. <laughs> Kay inyo gid na nga sala, kay ako nga daan, may time ako ya maghulag. <laughs> Ang hindi nga pala makatanggap ngayon ng aking pamimigay sa inyo ay pasensya na po kayo kasi wala po kayo dito. Parang bubuhos na nga yung ulan, mga idol. Umpisahan ko na po na pamimigay sa kanila kahit wala pa yung iba. Maoy, ito to. Gidan? Dahil wala dito yung iba, mga idol, hindi na lang po ako magpabunot-bunot. Bigay ko na lang sa kanila kasi yung iba wala dito. Oh.
Thank you, idol.
No?
Salan pa dito, tagwa. Salan pa.
Oh. Pasensyahan nyo na to, konti lang to.
Oh, salamat.
Salamat, idol. Idol, ah.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Sino pa? Way to dyan? Oh, dahil kamo, de.
Oh, yung mga tropa niya.
Pila, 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 oh.
Pila,
pila, idol, thank you.
Thank you, thank you.
Idol.
Thank you, idol.
No? Bisan way timo it ngaran, eh, kuhaan na lang. Kay ang iba na, be, wala diri, mga idol. Sino pa? Dali di, dali di, dali di. Basta supporters, oh. Sala ta nanda dahil way tanda di.
Oh, yung labador.
Oh.
Yung labador.
Ayos. Oh. Naurihi tinyo abi.
Oh, kadya na yung mga parangutog nang
Grabe abi uran. Ayos.
Oh, namili sanda ka kupkop. Ay, gani, diya pa si Idol.
Okay.
Idol, Idol, thank you.
Pasensya lang dyan sa mga way nahatagan. Ano dahay way gabi kamo dimo. <laughs> Hambal ko, ala 1 or alas 2, diri na kamo, kung diin-diin tinyo nagpang-agto, sa sunod na lang galing kamo. <laughs> Kay madamo pa ang aton nga mga pa-raffle kag mga gift pack nga maabot. Kaya sa mga way dyan nakabaton, hindi gid kamo dyan magduha-duha nga magsungkod kay basi sa dason, sobra pa na ang inyo nga mabaton. Ang ginhimo ko na gali, mga idol, kay may sobra, ipanghatag ko pa na dira sa punta nga mga motor driver. Shout out lang dyan sa mga hindi motor driver nga mga wala nakabaton sang akon nga ayuda. Sa sunod, kamo naman. <laughs> Gin-una ko lang ang akon nga mga kabaro danay nga mga driver kay sa una, amo gid ang akon nga obra. Yung mga driver dyan, mga idol, nga ginpanghatagan ko ay mga kasabay ko na dati sa mga amon nga biyahe sa mga bukid. <laughs> Agyan may mga tinumbahanay sa una, kasadya kita sang una nga nagabiyahe ka sang motor, agyan mo pa gani nga hindi ka kapamahaw, ato ka na sa <laughs> nagakarga na sang Mais, kaya relate ko gid ang biyahe. Mahirap talaga, mga idol, maging isang motor driver, pero wala tayong magawa para maitaguyod tayo sa ating pamilya. At hindi ko rin ito magawa, mga idol, kung hindi nang dahil sa inyo. Kaya maraming maraming salamat talaga sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin.
Ano, tatlo doon na yun, wala na dyan.
Ikaw ang
Idol, idol.
Ikaw gingamit na instrumento sang Ginoo para magsadya sa tawo. Ronron Vlog, salamat gid sa imo. Ikaw ang kalipay sa mga tawo. Ikaw gingamit nga instrumento sang Ginoo para magsadya sa tawo. Ikaw ang nag-angat sang bugal sang taga-Tapaz. Ikaw ang naging rason kung ngaa man sila nagbakas. Hindi man madali ang imo ginpang-agyan.